Hello po mga Katongs T V, magandang araw po sa inyong lahat. <laughs> So ayan nga po mga Katongs, uh, isa na namang maghapon ang lumipas na wala akong vlog. So update ko na lang kayo bukas kung ano mga nagawa namin. Then kahapon, ala rin. Nung isang araw, yun po yung vlog ko na nag-spray po ako ng, ah, nag-spray po ako ng Buprea, kung saan eh, yung foliar ang hinalo natin nung gabi. So pakita ko po sa inyo, bali pangatlong araw nga po bukas. So pakikita ko na lang po sa inyo yung uh, epekto do sa talong natin. Uh, tapos yun nga po pala mga katongs, uh, syempre naririnig nyo, naririnig nyo po yung andar ng electric motor. So naglalamay nga po ako <laughs> magpatubig. Ah, hindi naman lamay, bali yan, maghapon na nga po, pinatubigan ko yung sili dito. At uh, yung sili sa side ng kubo ah. At uh, diniretso ko na rin yung talong para ano, ah, hindi tayo makuha sa tubig, hindi mabitin sa tubig yung talong natin. Ah, napapangalahati ko na yung talong, tapos na yung sili, tapos napapangalahati ko na yung talong. So medyo mabilis naman din po yung tubig basta ah, yun, ah, hindi masyadong natutuyo yung lupa. Tapos kahapon pinatubigan po namin yung sitaw. Tapos ayun, na continuous ang pagbabalag namin doon. Then ano pa ba? Uh, bukas syempre ikatlong araw nung pag-spray natin, uh, mag-spray uli ako dito sa talong kasi marami na naman paru-paro. Yun ang iniwasan natin, mga pangitlog. Pagka po yun nakapangitlog, ah, uh, yun eh magiging stem borer sa talong or yung shoot borer. Shoot borer pala sa talong yan. Yung nalalanta yung usbong ng talong. So sa ngayon kasi alaga natin sa spray yung talong kaya wala tayong nakikitang nalalanta. Ibig sabihin, uh, maganda yung kwan ng talong natin kasi inaalagaan natin sa spray. Every three days po ako nag-i-spray para hindi makapagsimilya yung mga paru-paro. So yun nga, at uh, syempre overnight tayo dito. Nakalimutan ko magpabili ng ulam. <laughs> Ayan, wala. May kanin, kaya lang wala akong ulam. Ang problema, wala tayong motor na gagamitin. Hindi pa tayo kumakain. Pero one, nagluto kanina si Tita Conching ng pansit dito. Uh, kaninang hapon, minerienda nga po namin. Tapos, ayan, may kinuha pala akong dalawang uh, nag-arawan na pinagdadamo ko. Bali, kinagrass cutter ko po yung sili.
Tapos uh, yung dalawang kinuha ko, yun ang nagdadamo sa mga puno. Nagluto ng pansit kanina, minerienda namin hapon, kaya medyo busog pa naman ako. Siguro, ayan, may kape tayo rito. Tapos, ayan, may saging pa pala. Laga ko na lang to. Medyo magulo yung kubo natin. <laughs> Saan natin lalaga? Dito na lang sa kawali. Uh, kasi mga katongs, inuunti-unti yung paggawa dito sa kubo. Singit lang ng mga gumagawa. Tapos, ayun, ah, uh, di naman tatagal, mayayari din yan. Hindi magtatagal. Diba? Lalaga natin saging. So, okay mga katongs. Ayan po mga katongs, at uh, alas, mag alas nuwebe na ng gabi. So, ayan. Kita ba? Malabo eh. Mag dalawang ko na lang, dalawang tudling na lang muna pupunuin ko. Tapos stop muna. Ah, bukas na lang ulit. Magang maga. Nandito na ako sa gitna eh. Kaya mayayari ito hanggang bukas sana. Ayan, puno na pala yung dalawa oh. Ay.
Sasarado ko ang pigtas. Mahapaw na. So yan mga katongs, pinatay ko na nga yung electric motor natin nang mapahinga. Kasi ah, uh, kuwan na rin, uh, alas nuwebe na rin po. <laughs> At ayan, luto na yung ating nilagang saging. Mm, sarap nito. Ayos na natin na. Napakulo na rin ako ng tubig mga katong sa kape natin. Saging nga pala nito mga katong galing kay Sir Joji. Ayan, shoutout po kay Sir Joji at saka kay Sir Peter. Oh, ayan. Kulo na. Kain po tayo. Kain tayo ng saging. Saging lang, solved na. Yan o. Masarap yung saging na galing kila Sir, Sir Peter. Makunat. Makunat at saka matamis. Hmm. Lagkit. Sarap. Hmm. Makunat sir yung saging. Matamis pa. Hmm.
So yun oh, uh, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, kagigising ko nga lang po. Then, ayan, nagpaandar na rin po ako ng electric motor. So, four thirty. Ah, uh, uh, four thirty na nga po ng umaga. Bali, yun. At uh, kailangan natin buwan, maaga mag, magpatubig. Tapos, mamaya-maya, pag liwanag, pag lumiwanag na ng konti, mag-spray naman ako. Spray tayo ng Gold Rush sa talong. Ay. So, kapapaandar pa lang yan. Mamaya-maya pa uh, dating ng tubig sa kanyan, sa gitna. Maya-maya pupuntahan ko. Napakalamig mga katong sa kubo. <laughs> Wala kasi mga, ano, mga bintana. Ayan, kung ano-ano lang ang hinarang ko, mga damit. <laughs> Tapos ito din. Oh. Sarap mag-spray ngayong umaga. Walang hangin. So mamaya-maya mag-spray na rin ako.
So ayan mga katongs, medyo maliwanag na. Uh, at mag-i-spray naman ako. Spray, spray. Yan.
<clears throat> Yun mga katongs, tapos na nga ako mag-spray. <clears throat> At ayan, ah, sakto sumisikat yung araw, tapos na tayo. Silipin ko yung sitaw dito kung bombahin. <clears throat>
Kaya yun
Yari din. Gumagapang. <laughs>
Maaga talaga yung mga ano. Oo. Kaya na maayos na yung pinapaluto talaga. Para isang kuha na lang.
Isang yuko na lang.
Oo, pagka
<laughs> Hmm. Okay mga katongs, uh, tapos nga po akong mag-spray. Ayan, in-sprayan ko na rin po yung sa may sitaw, yung pang lip miner. Ah, uh, ito, balik na rin ako dito sa talungan para magpatubig. So nagbubukas po ako ng tatlong kanal dito. Sakto, nagtat matagal bago ko balikan. Pagbalik ko, puno naman na.
At tulad na ito, nung natapos ako mag-spray, binuksan ko to. Tapos nag-spray ako sa sili, eh sa sitaw. Ngayon pagbalik ko, ayan, napupuno na. So pagkayari naman ito, nagbukas naman ako ng apat para mapag-grass cutter naman ako doon sa sili. So si Batot, si Wally, andyan na nga po pala. Ayun, nagbabalag sa sitaw. Tapos ayan, nag-, nagdadamo na rin yung dalawang arawan dito. So yun nga, kaya kumuha ako ng dalawang tao, nagdadamo rito. Nagdamo sila dito sa ano, pinadamo ko yung siling Taiwan para pag ginass cutter ko mabilis. Pinadamo ko po yung sa may puno. So dalawang araw nilang natapos, tapos nakabawas pa sila doon kahapon, and then natulungan nila akong magtulos. So doon naman sila ngayon sa ginag-, sa mga nag-grass cutter ko. Nililinis nila yung puno para tayong lagari. <laughs> Kulang po tayo sa tao. Eh wala, kailangan busy yung mga kasama natin. Mga nag-aaral, may mga trabaho. So kailangan natin gumamit ng arawan. Ah, tulad ko, hindi ko naman ho kaya mag-isa. <laughs> Kaya sabi ko kay tita, kuha kami ng dalawang tao para makatulong namin dito. So sa luwang po nito, isa hektarya po yan. <laughs> May tanim po lahat. Sa hektarya mahigit, may tanim po lahat na gulay. Eh hindi ko kaya namin ni Batot ni Wally at saka ako. Tulad nun yung sa sitaw, sila Bato gumagawa. Ako nag-i-spray, nagpapatubig, nagagrass cutter. So obligado tayong may arawan. Ah, uh, kwan lang naman yan, tulad pag natapos naman yung damuhin na yan, ala na. Kasi isprayan ko na po yung kanya, yung gitna ng bandamo. Yan yung talong natin mga katongso. Ang ganda. Ito nga po yung epekto ng ano, ng Brupea.